Yung unang picture na pinadala ko through L B C, hindi nakapasa sa standard ng B F S. Kaya nandyan uli kami ngayon sa studio ng Aeons para ulitin yung pagpapapicture. Same font and size lang naman yung ipapapicture naming mag-iina. Kagaya lang din nung una. Naitapat siguro yung documents namin sa isang madiwarang staff ng B F S sa may Makati. Kaya nakareceive ako ng tawag sa kanila na incorrect photos nga daw kami at kailangan naming ulitin.
Sa
Siyempre, wala tayong magagawa kundi mag-comply ng mag-comply sa mga hinahanap at gusto nila. Meron naman ng format ang Aeons sa P R photograph na hinahanap ng B F S kapag ka magpapapicture ka sa kanila. Kaya nga si ate nagtaka nung sinabi kong hindi tinanggap yung unang picture na pinapicture namin sa kanila dahil mali daw ng size.
Kaya
Sabi sa akin ni ate, bago niya raw i-print, sinigurado niya daw talaga na kung ano yung nakalistang sukat dyan sa may requirements namin, yun talaga yung sinunod niya kahit yun din naman talaga yung ginawa niya sa una. Ganun naman talaga eh, no? Tapat-tapatan lang din ng mapagpapasahan. Minsan, kahit gaano kaayos yung documents mo, pag natapat ka sa feeling entitled, wala kang ibang choice kundi umulit.
wala.
At minsan naman, feeling mo hindi matatanggap yung mga papel mo pero biglang okay naman pala. Pero naniniwala pa rin ako sa kasabihan na kung talagang para sa'yo, para sa'yo. At kung nadaan na din kayo sa may Robinsons na katabi ng Pacific, eto yung mga appliances na pinamimigay daw nila. Na-excite nga kami dyan ni Jelly dahil akala talaga namin ibibigay nila sa amin lahat ng yan. Dahil valid I D at credit card lang ang requirements para makuha mo yan. Tapos habang tumatagal, may kailangan ka palang bilhin sa kanila na worth of forty-four thousand. At para hindi ka mabigatan, gagamitan mo ng credit card, payable in two years. Kanya-kanya na talagang pakulo at diskarte para makabenta, no? At paalala pa rin na huwag tayong basta patol lang ng patol. Maging wise pa rin tayo sa lahat ng desisyon na gagawin natin. Akala ko hindi na kami aabutin dyan ng lunch dahil yun lang naman ang sadya namin. Magpapapicture lang kami sa Aeons. Pero inabot pa rin kami ng tanghalian. At dun nga sana uli kami kakain dun sa pinagkainan namin sa may Seni Cafe. Pero puno lahat ng table at wala kaming pagpupwestuhan. Kaya dyan na lang kami sa Greenwich kumain.
Maliit lang talagang tignan si Blue pero napakaganang kumain.
Kaya niya nang umubos ng isang meal. Samantalang ang kuya niya naman nakadepende sa ulam. After nga namin sa mall,
Bago kami umuwi, humihinto kami sa mga nadadaanan naming surplus para tumingin ng table ni Jelly. Nakapasok na kasi siya sa government at malapit nang magsimula. Kaya lang, sa school na napasukan niya, kanya-kanyang dala daw ng table.
Kaya
Kaya naghahanap kami. At after namin dyan, dahil maaga pa naman, sinabi ko kay Papa na bibilhan ko na rin ng uniform si Gray sa palengke. Kaya nagpunta kami dyan sa may D B Mart. Sabi kasi nila, madami daw tindang uniform dito. Mahirap i-park yung sasakyan pag sa palengke ka pupunta, pero buti na lang merong free parking tong D B Mart. Yun nga lang, napakataas. At kailangan mo pang sipat-sipatin kung may bababa bago ka tumaas. Hindi na bumaba si Blue saka si Papa. Naiwan na lang sila sa sasakyan at kami na lang nila Gray at Jelly ang pumasok niyan sa may D B Mart. Kaya lang, sa dami ng mga uniform na tinda nila, wala naman dyan yung hinahanap kong uniform ni Gray. Blue kasi na polo ang uniform niya at saka navy blue naman na pantalon. Kaya ang ending, sa toys na lang uli kami napunta. Ito kasing si Gray may iniidolong bata sa YouTube at plano niya atang gayahin lahat ng laruan na meron yung bata na yon. Kilala niyo rin ba yon? Si Skyheart. Yung batang sobrang daming walking dinosaur. Yun ang ginagaya niya. Kaya kahit na napakadami niyang nakikitang laruan dyan, meron siyang specific na toy na bibilhin, yung naglalakad. Pero buti na lang din at hindi siya sa mall nag-ayang bumili. Mas okay dito dahil mas mura ang mga laruan. Kaya para hindi magloko, binilan ko na lang din. At kumuha na din ako ng laruan din ni Blue para hindi sila mag-agawan. Ibang klase nga lang ng laruan ang binili ko na para naman kay Blue. At bumili na din ako ng maraming extra battery dahil may mga laruan na siyang kailangan na rin palitan ng battery. At pagkatapos namin dyan, umuwi na rin kami. Dito nga muna sa may irrigation ang pansamantalang daanan namin dahil ginagawa pa yung kalsada. So eto lang naman for today. Salamat uli sa panonood. Bye for now!